Minamahal na pamilya sa pananampalataya, maligayang pagdating sa ating sagradong sandali ng panalangin. Ngayon, sama-sama tayong lalapit sa paanan ng ating mapagmahal na ina, ang mahal na Birheng tagapagkalag ng mga buhol. Kung narito ka ngayon, marahil ay pasan mo ang bigat ng mundo. Marahil, ang iyong buhay ay tila isang malaking gusot na hindi mo na alam kung paano kakalagin. Ang mga buhol ng utang na hindi mabayaran, ang buhol ng kawalan ng trabaho na nagsasara ng lahat ng pinto, ang buhol ng karamdamang unti-unting umuubos ng iyong lakas, o ang buhol ng alitan sa pamilya na sumisira sa kapayapaan ng inyong tahanan. Sa gabing ito, ipinapangako namin sa iyo, hindi ka nag-iisa. Ang panalanging ito ay para sa iyo. Dito, sa ilalim ng mapagkalingang balabal ni Maria, ating isusuko ang bawat suliranin, bawat tanikala, at bawat balakid, na may ganap na pagtitiwalang kaya niyang kalagin ang lahat ng bagay na gumugulo sa ating isipan at pumipigil sa ating pag-unlad. Bago tayo magsimula, nais naming yakapin ang iyong puso. Alam namin ang iyong pagod. Nauunawaan namin ang iyong mga gabing walang tulog, ang mga luhang patagong pumapatak, at ang pakiramdam ng kawalang pag-asa na bumabalot sa iyong kaluluwa. Ang bigat ng kahihiyan, ang takot sa hinaharap, at ang sakit ng pakiramdam na ikaw ay kinalimutan na ay tunay at kinikilala namin. Ngunit pakinggan mo ito. Ang iyong pagdurusa ay may katapusan. Bilang unang hakbang ng iyong pananampalataya at pagtitiwala, bago pa man natin simulan ang mga misteryo, iwan mo ang iyong panalangin sa mga komento. Isulat mo ng may buong pananalig. Mahal na Birheng tagapagkalag ng mga buhol, kalagin mo ang aking buhay sa lahat ng balakid. Amen. Ang simpleng gawaing ito ay ang iyong pag-aalay. Ang iyong pagsasabing handa ka nang tanggapin ang himala. Ito ang iyong pagpapatunay na naniniwala kang kumikilos, na ang langit para sa iyo sa sandaling ito, na ang iyong boses ay naririnig. Sa pag-iiwan mo ng iyong komento, hindi ka na isang tinig na sumisigaw sa kawalan. Ikaw ay nagiging isang mahalagang bahagi ng ating buhay na tanikala ng pananampalataya. Bawat komento ay isang mitsa ng kandila, at kapag pinagsama-sama, lumilikha tayo ng isang nagliliyab na apoy ng pagsusumamo na aabot hanggang sa trono ng Diyos sa pamamagitan ng ating ina. Upang mapanatiling buhay at malakas ang apoy na ito, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa ating channel. Ito ay hindi lamang isang pag-click. Ito ay isang pangako na maging bahagi ng ating komunidad na patuloy na palakasin ang isa't isa sa panalangin araw-araw. Ngayon, ihanda na natin ang ating mga puso.
Humanap ng isang tahimik na lugar, alisin ang lahat ng alalahanin at isipin ang pinakamabigat na buhol sa iyong buhay. Ating sisimulan ang ating paglalakbay sa pananampalataya sa tanda ng krus at sa pagpapahayag ng ating paniniwala sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ating ngayong sinisimulan ang ating sagradong paglalakbay sa pamamagitan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya. Sama-sama nating dasalin ang sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pundasyong ito ng ating pananampalataya, buong puso tayong lumalapit sa ating ina. Ngayon, ating pagnilayan ang unang misteryo, ang pag-aalay ng buhol ng ating pananampalataya na nagdududa at ang pagsusumamo para sa pananampalatayang nagbubukas ng mga daan. Ito ang pinakaunang buhol na kailangan nating ipagkatiwala sa mga kamay ng ating mahal na ina. Ang buhol ng pag-aalinlangan na bumubulong sa atin na wala ng pag-asa, na ang ating mga panalangin ay hindi naririnig, at na ang ating mga problema ay mas malaki kaysa sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ang buhol ng pagod, ng panghihina ng loob na nagsasabing, "Sinubukan ko na ang lahat." Sa misteryong ito, isinusuko natin ang ating pagkapit sa sarili nating pag-unawa at lakas. Ipinapaubaya natin kay Maria ang ating mga takot, ang ating kawalan ng tiwala, at ang ating mga tanong na, bakit at hanggang kailan? Hinihiling natin sa Kanya na palitan ang ating nanlalamig na pananampalataya ng isang nag-aalab na pagtitiwala, isang pananampalatayang tulad ng sa Kanya, na hindi nag-alinlangan sa salita ng Diyos at kayang magbukas ng anumang pintong sarado. Sa diwa ng misteryong ito, ating idinadalangin ang isang Ama Namin.
bilang pagkilala sa kapangyarihan ng ating Amang nasa langit na makagagawa ng lahat ng bagay. Sinusundan natin ito ng 10 Aba Ginoong Maria, kung saan sa bawat pagbati sa ating ina, ay inilalagak natin sa kanyang mga kamay ang 10 maliliit na hibla ng ating pagdududa, na may panalig na gagawin niya itong isang matibay na lubid ng pagtitiwala. Bawat Santa Maria, Ina ng Diyos, ay isang pagsusumamo. Ina, tulungan mo kaming manalig. Bawat ipanalangin mo kaming makasalanan ay isang pag-amin sa aming kahinaan at isang paghingi ng iyong makapangyarihang tulong. Ang bawat butil ng rosaryo ay nagiging isang hakbang palayo sa kawalan ng pag-asa at palapit sa liwanag ng himala. At sa pagtatapos, ating pupurihin ang banal na Santatlo sa pamamagitan ng luwalhati na nagpapasalamat sa biyaya ng pananampalatayang nagsisimula ng muling mag-alab sa ating mga puso sa pamamagitan ng iyong mapagkalingang pamamagitan. O mahal na Birheng tagapagkalag ng mga buhol, sa misteryong ito, inilalagak namin sa iyong paanan ang masalimuot na buhol ng aming pananalapi at kabuhayan. Ikaw na nakakaalam sa bawat sentimong aming inaalala, sa bawat bayaring nagpapatong-patong, at sa kahihiyang dulot ng pagkakabaon sa utang. Tingnan mo, aming ina, ang aming mga kamay na walang mahawakan, ang aming mga pamilyang nagtitiis, at ang aming mga pusong nabibigatan sa kawalan ng katiyakan. Kalagin mo, o aming tagapamagitan, ang mga tanikalang pumipigil sa aming pag-unlad. Wasakin mo ang mga pader na humaharang sa mga oportunidad. Buksan mo ang mga pintong isinara ng kabiguan at kawalan ng trabaho. Alisin mo ang buhol ng kasalatan na sumasakal sa aming mga pangarap at nag-aalis ng kapayapaan sa aming mga tahanan. Ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus, na ang banal na awa ay magbuhos sa amin ng kasaganaan, hindi lamang sa materyal na bagay, kundi sa pagtitiwalang hinding-hindi niya kami pababayaan sa aming mga pangangailangan. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, tagapagkalag ng mga buhol, ipanalangin mo kami. Ngayon ay buong kababaang loob nating pinagninilayan ang ikalawang misteryo, ang pag-aalay ng buhol ng ating mga espiritual na tanikala at mga sugat sa kalooban. Ito ang mga buhol na hindi nakikita ng mata, ngunit mas mabigat dalhin kaysa anumang pasaning pisikal.
Ito ang mga gapos ng kasalanang paulit-ulit nating binabalikan, ang mga adiksyon na kumokontrol sa ating buhay, at ang mga masasamang gawi na unti-unting pumapatay sa ating kaluluwa. Kasama rito ang buhol ng takot na nagpaparalisa sa atin, ang buhol ng pagkakasala na bumubulong na hindi na tayo karapat-dapat sa pagpapatawad, at ang buhol ng pait at sama ng loob na lumalason sa ating puso. Sa misteryong ito, inaamin natin ang ating kahinaan at isinusuko ang ating pakikipaglaban sa sarili nating lakas. Sa bawat butil ng misteryong ito, ating iniaalay ang isang Ama Namin na sumasamo sa ating Ama na patawarin kami sa aming mga sala at iadya kami sa lahat ng masama. Kasunod nito ang 10 Aba Ginoong Maria, na bawat isa ay isang sinag ng liwanag na ipinadadala natin sa ating ina. Sa bawat pagbigkas ng Santa Maria, Ina ng Diyos, hinihiling natin na hipuin niya ang ating sugatang kaluluwa. Sa bawat ipanalangin mo kaming makasalanan, ipinauubaya natin sa Kanya ang isang partikular na takot, isang partikular na pagkakasala, isang partikular na bigat sa ating dibdib. Isipin natin na sa bawat dasal, isang hibla ng espiritual na buhol ang kanyang kinakalag, hanggang sa maramdaman natin ang unti-unting paggaan ng ating kalooban. At sa pagtatapos, buong kagalakan nating iaalay ang luwalhati bilang pasasalamat sa kalayaang nagsisimula ng mamukadkad sa ating buhay sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang pamamagitan. O aming ina, mahal na Birheng tagapagkalag ng mga buhol, sa misteryong ito, isinasamo namin sa iyo. Kalagin mo ang mga buhol na gumagapos sa aming kaluluwa. Kalagin mo ang buhol ng aming mga bisyo na nagpapahirap sa amin at sa aming mga mahal sa buhay. Kalagin mo ang buhol ng galit na hindi namin mabitawan at ang sama ng loob na matagal nang naninirahan sa aming puso. Putulin mo ang tanikala ng mga kasalanang paulit-ulit naming ginagawa na naglalayo sa amin sa pag-ibig ng iyong anak. Wasakin mo ang mga pader ng takot na humahadlang sa aming pagtitiwala sa Diyos. Palayain mo kami sa bigat ng nakaraan, sa mga alaala ng pagkakamali na patuloy na bumabagabag sa amin. Ipanalangin mo kami, O Ina, na magkaroon kami ng lakas na talikuran ang lahat ng nagpapabigat sa aming espiritual na paglalakbay at yakapin ang landas ng kabanalan at tunay na kalayaan. Ipagpapatuloy namin ang aming pagsusumamo, o mapagpalang Ina. Pagkatapos mong kalagin ang aming mga tanikala, hilumin mo naman ang mga sugat na iniwan ng mga ito. Hilumin mo ang aming mga pusong nasaktan dahil sa pagtataksil at mga sirang pangako. Hilumin mo ang aming isipan mula sa pagkabalisa at mga negatibong kaisipan na nagnanakaw ng aming kapayapaan. Punuin mo ng iyong liwanag ang bawat madilim na sulok ng aming kaluluwa kung saan nagtatago ang kawalan ng pag-asa. Ibalik mo sa amin ang kagalakang dulot ng pagiging malinis na anak ng Diyos. Turuan mo kaming magpatawad sa aming sarili, tulad ng pagpapatawad sa amin ng Ama.
Sa iyong mga kamay, aming Ina, inilalagak namin ang aming buong pagkatao, ang aming mga kahinaan at mga sugat, na may ganap na pagtitiwalang gagawin mo kaming bago, malaya, at karapat-dapat sa mga biyayang nagmumula sa langit. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, tagapagkalag ng mga buhol, ipanalangin mo kami. Ngayon, buong pananabik nating dinudulog ang ikatlong misteryo, ang pag-aalay ng buhol ng mga imposibleng sitwasyon at ang pagsusumamo para sa isang kagyat na himala. Ito ang misteryo para sa mga nasa dulo na ng kanilang pag-asa, para sa mga nakarinig na ng hatol mula sa mundo na wala ng lunas, huli na ang lahat, oha imposible na. Ito ang buhol ng karamdamang sinabi ng mga doktor na taning na ang buhay, ang buhol ng kasong legal na tila ba natalo na, ang buhol ng pamilyang nawasak na at tila hindi na mabubuo, o ang buhol ng isang mahal sa buhay na nalulong sa bisyo at tila hindi na maisasalba. Sa misteryong ito, dinadala natin sa paanan ni Maria ang lahat ng bagay na sa mata ng tao ay wala ng solusyon. Sa bawat Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria ng misteryong ito, isinasamo natin sa ating ina na pabilisin ang pagdating ng tulong ng langit. O mahal na Birheng tagapagkalag ng mga buhol, dinggin mo ang aming desperadong panawagan. Ikaw na ina ng biyaya, mamagitan ka ngayon din para sa amin. Kalagin mo ang buhol ng sakit na ito, na unti-unting umuubos sa aming lakas at pag-asa. Ipakita mo sa mga doktor ang kapangyarihan ng Diyos na higit pa sa siyensya. Wasakin mo ang mga pader ng kawalang katarungan sa aming legal na laban. Buksan mo ang mga pusong bato ng aming mga kaaway at palitan ito ng pag-unawa at kapatawaran. Ibalik mo ang nawawalang tupa sa aming pamilya. Hilumin mo ang mga sugat na sanhi ng pagtataksil at alitan. Sa bawat sitwasyong aming isinusuko na, ipakita mo ang iyong kapangyarihan. Gawin mong posible ang imposible, O aming Ina, upang ang lahat ay makasaksi sa kaluwalhatian ng Diyos na kumikilos sa pamamagitan mo. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, tagapagkalag ng mga buhol, Ipanalangin mo kami. Ngayon ay ating pagninilayan ang ikaapat na misteryo, ang pag-aalay ng buhol ng ating mga espiritual na pakikibaka at ang pag-angkin sa tagumpay ng krus. Ito ang misteryo ng pagpapalaya mula sa pinakamatinding kaaway. Ito ang mga buhol ng mga sumpang namamana, ng mga negatibong pattern sa aming angkan na paulit-ulit na nangyayari, at ng mga atake ng kasamaan na naglalayong sirain ang aming pananampalataya at pamilya. Ito ang buhol ng matinding takot, depresyon, at kawalan ng pag-asa na hindi maipaliwanag ng medisina. Ikaw, O Maria, na buong tapang na tumayo sa paanan ng krus, ang nakakaalam sa halaga ng aming kalayaan. Nakita mo ang pag-agos ng dugo ng iyong anak na siyang lumilinis at nagpapalaya. Sa pamamagitan ng isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria sa misteryong ito, hinihiling namin sa iyo, O aming Reyna at tagapagtanggol, na dalhin ang kapangyarihan ng krus sa aming mga buhay. Sa ngalan ni Jesus, na iyong anak, putulin mo ang bawat tanikalang espiritual na gumagapos sa amin. Wasakin mo ang bawat sumpa at masamang hangarin na ipinukol laban sa amin at sa aming pamilya. Palayasin mo ang lahat ng espiritu ng kadiliman na nagdudulot ng kaguluhan, pagkakahati-hati, at karamdaman sa aming tahanan. Takpan mo kami ng iyong banal na balabal at protektahan kami mula sa lahat ng uri ng kasamaan. Sa bawat butil, sa Singimay Moy Morda, ipinapahayag namin ang aming pananampalataya na sa pamamagitan ng mga sugat ni Kristo, kami ay pinagaling na, at sa pamamagitan ng kanyang krus, kami ay pinalaya na. Ikaw ang aming sandata, O Maria. Sa iyong tulong, ang tagumpay ay sa amin. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, tagapagkalag ng mga buhol, ipanalangin mo kami. Ngayon, sa huling yugto ng ating paglalakbay, ating pagninilayan ang ikalimang misteryo, ang pag-aalay ng buhol ng ating pagkalito at kawalan ng direksyon, at ang pagsusumamo para sa pagbuhos ng banal na espiritu. Ito ang buhol ng pagiging bigo, ng pagtayo sa sangandaan ng buhay na hindi alam kung aling landas ang tatahakin. Ito ang buhol ng mga desisyong kailangang gawin, ngunit tayo'y paralisado ng takot na magkamali. Sa misteryong ito, isinusuko natin ang ating sariling karunungan at hinihiling natin sa iyo. O Maria, kalinis-linisang esposa ng Espiritu Santo, na ipanalangin mo kaming mapuspos ng kanyang mga biyaya, ng karunungan para makita ang kalooban ng Diyos, ng lakas para sundin ito ng walang pag-aalinlangan, at ng kapayapaan sa gitna ng kawalang katiyakan. Sa pamamagitan ng isang Ama Namin at 10 Aba, Ginoong Maria ng misteryong ito, isinasamo namin. O aming Ina, buksan mo ang aming mga puso at isipan upang tanggapin ang liwanag ng Banal na Espiritu. Kalagin mo ang buhol ng aming pagkalito. Alisin mo ang mga ulap ng pagdududa na bumabalot sa aming pag-unawa. Bigyan mo kami ng malinaw na direksyon sa aming mga desisyon sa trabaho, sa pamilya, at sa aming espiritual na buhay. Kung kami ay naliligaw ng landas, akayin mo kami pabalik. Kung kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng banal na lakas. Kung kami ay natatakot sa hinaharap, punuin mo kami ng pag-asang nagmumula sa Diyos. Sa iyong pamamagitan, O Tore ng Karunungan, naway maging instrumento kami ng kalooban ng Diyos na lumalakad ng may tiwala at katatagan, alam na hindi mo kami pababayaan. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. O aking ina, aking reyna, mahal na birheng tagapagkalag ng mga buhol, ngayong naialay na namin sa iyo ang lahat ng aming mga suliranin. Buong kababaang loob kong inihahandog at ipinagtatalaga sa iyo ang aking buong pagkatao. Sa iyong paanan, isinusuko ko ang aking nakaraan, kasama ang lahat ng sugat, pagkakamali, at pasakit nito. Tanggapin mo ito at linisin sa pamamagitan ng iyong awa. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kasalukuyan, kasama ang lahat ng aking mga krus, mga laban, at mga alalahanin. Hawakan mo ito at bigyan ng kahulugan sa liwanag ng pag-ibig ng iyong anak. Iniaalay ko sa iyo ang aking hinaharap, kasama ang lahat ng aking mga pangarap, pag-asa, at mga pangamba. Hubugin mo ito ayon sa banal na plano ng Diyos para sa akin. Ipinagtatalaga ko sa iyo ang aking mga mata, upang makita nila ang kabutihan sa lahat ng bagay. Ang aking mga tainga, upang marinig nila ang tawag ng Diyos. Ang aking bibig, upang purihin ka. At higit sa lahat, ang aking puso, upang ito ay magmahal ng walang hanggan. Takpan mo ako ng iyong banal na balabal, o aking ina. Mula sa sandaling ito, ako ay iyong iyo. Ating ngayong tatapusin ang ating sagradong paglalakbay sa pamamagitan ng pag-aalay ng ating papuri sa ating Reyna, ang Aba po Santa Mariang Hari, Aba po Santa Mariang Hari, Ina ng Awa. Ikaw ang kabuhayan at katamisan, Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eba. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin.
Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Amen. Salamat, O aming Ina, sa iyong pakikinig at sa kapayapaang unti-unti nang bumabalong sa aming mga puso. Salamat sa bawat hibla ng buhol na nagsimula ng lumuwag, sa bawat sinag ng pag-asa na muling nagliliwanag, at sa katiyakang hindi mo kami kailanman pababayaan. Ang aming mga panalangin ay hindi bumabalik na walang kasagutan, sapagkat ipinagkatiwala namin ang mga ito sa pinakamakapangyarihang mga kamay. Manatili tayong matatag sa pananampalataya, mga kapatid. Ang himala ay paparating na. Dalhin natin ang biyayang ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung ang panalanging ito ay nagdulot sa iyo ng kapanatagan, maging instrumento ka rin ng biyaya para sa iba. Ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga kaibigan, kapamilya, at sa sino mang alam mong nagdadala ng mabigat na pasanin. Ang iyong simpleng pagbabahagi ay maaaring maging sagot sa panalangin ng isang kaluluwang nasa bingit ng kawalan ng pag-asa. Huwag ding kalimutang iwan ang iyong mga personal na kahilingan at pasasalamat sa mga komento upang ang ating komunidad ay patuloy na manalangin para sa isa't isa. Upang lalo pang palakasin ang ating tanikala ng pananampalataya, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa ating channel. Marami pa kaming inihandang makapangyarihang mga panalangin at nobena na gagabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Hanggang sa muli nating pagsasama sa panalangin, manatili nawa sa inyo ang pagpapala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sa pamamagitan ni Maria, ang ating tagapagkalag ng mga buhol. Amen.